E nga rin, meron kami isang malungkot na balita sa inyo. Bigla na lang naabutan namin ang aming mga creepies na wala ng mga buhay. At tara, panoorin nyo yung video na to hanggang dulo para malaman nyo kung ano yung mahinungdan ng kanilang mga pagkamatay. For today's video mga idol, habang galing kami na ibig sa biyahe ay naabutan namin tong aming mga na nakahandusan na sa kanilang mga fan. Ay sobrang nalulungkot talaga kami bigla at Pagtingin namin dito sa fan nila ay talaga wala nang mabuhay buhay ang mga creepies. talaga kami, napakamahal pa naman ito. At pagtingin talaga namin ay binako naku parang di maalas talaga namin ngayong buwan na to. Iwan to na lang kung bakit. Kaya naman wala kami no choice kundi pulutin na lang to at ipunin. At lulutuin na lang siguro namin to kahit nakakaawa. At dito nga hindi namin mapigilan na mapaiyak talaga namin. La, talaga pinakalab naman aming mga creepies. At matagal-tagal na namin, namin tong inalagaan. tayang nga lang, malapit na naman silang mabuntis at matataba na kasi itong iba. At mabuti na lang guys, nilain namin itong mga gagmay nila. At ayan na nga guys, ito na lang yung natira sa amin. Pero naku, hindi pa rin talaga mapigilan ni Ivy na maiyak. At sino ba namang hindi makakahilak dito bay Na talagang sobrang tagal na namin itong inalagaan. At makakahilak ka rin sa presyo nito. Biluin nyo, tatlo lang dito. Pero napakamahal na. Pero wala tayong magawa dahil kapabayaan namin to At ang nga pala nito guys, talagang na sila at napabayaan namin. Hindi namin natabunan yung trapal. kay naman, uminit yung tubig at namatay sila bigla. Pero dahil marami ang nagugutom sa mundo, to guys kaya naman titilukin natin to at dadaginutin natin at lutuin na lang natin kahit napakasayang kahit naaawa kami ng maalaga namin lutuin pero wala tayong magawa dahil nagugusla rin naman kami ni Ivy at si you naman guys tinabangan na rin ako ni Ivy pagluto at nagdukdok na nga siya ng ahos dyan at ayun lang nga guys sa mga hindi nakakaalam first time nga pala namin lulutuin itong aming mga crepes at first time rin namin makakatilaw kung anong lasa nito at sa puntong ito guys nilapuhan ko na lang muna yung aming mga crepes medyo nakakaiyak man tingnan pero wala tayong magawa dyan kawawa naman yung maalaga namin guys mamumukbang na namin sobrang isayangan talaga kami na Ivy sa aming mga creepies guys dahil bukod sa buntis sila alam nyo ba kung bakit dahil talagang 2000 lang naman yung per kilo nito kapag pinalit mo yung ganito kalaki kaya naman di wala na akong magawa dyan at marami rin nagugutom sa mundo kaya naman lalutuin na lang natin to at maglalaway na naman to sila pero nako sakit sa buo talaga guys na binutangan ko ng butter garlic yung maalaga kong creepies pero maya maya guys hindi naman natin yan papaseluin bumukagin rin natin yung bahaw at ganyan nga pala yung pagluto nyan guys mabuti na lang guys makabawi bawi tayo sa pagkaon nitong ating mga creepies dahil kung naabutan natin to kinabukasan na ay medyo bahaw na to pero ngayon ay, medyo bago-bago pa sila at yung ibang ay lumilihok pa kaya naman niluto na lang namin at no choice kami at minutangan lang namin yan ng toyo o sauce at iba't ibang klase ng mga lamas dyan at ayan na nga yung maalaga namin creepies na tatlong buwan namin ilagaan pero ngayon nilawan ko na naku napakasarap pala talaga at dito nga pagkatapos kong magluto ay inukab ko kaagad ang bahaw ay naku goods na goods meron pala kaming bahaw kaya naman hinaon na kaagad ni Ivy dyan at sobrang excited na talaga si Ivy nung nakita niya na luto niya yung ating at para nakalimutan niya na niya to at para nahimasmasa na siya yung buol niya ay parang nakuha na alam niyo ba guys, first time talaga namin makatilaw ng creepies pag ukap namin nila ko parang bagsangan pala to at yung uwabang kung alam nyo lang at parang lobster lang din yung lasa nya ay naku napakasarap talaga kaya pala napakamahal ito at naiintindahan ko na guys bakit yung mamayayaman ay ito yung pinapalit nila instead sa lobster naku mas mas marap pa siguro to sa lobster guys kung natilawan nyo lang at napakalaki rin yung unod nya kung nakikita nyo naman guys isawsaw mo lang sa suka talaga mabubungkag mo yung bahaw mo at parang nakalimutan ko tuloy na alaga ko tong creepies na to at minabahugan ko lang to nakaraang gabi pero ngayon ay minukbang ko na at hindi tayo magagansi dito dahil kinaon rin naman natin. Alam nyo ba guys, napakasarap pala talaga tong creepies. Kaina pa, iyak-iyak pa kami ni Ivy at nalungkot kami nung aming creepies ay nangamatay. Pero naku, napakasarap pala talaga. At as you can see naman guys, nabungkag rin namin yung mga kripis. at talagang pati bagaw. Hindi na namin yan pinasailo. At hanggang dito na lang muna kami at kasi ka sa mga video namin, huwag mo na kalimutan ilike i -like share para mas marami pa tayong lingaw. Thank you and God bless you all. mga idol. Ang gusto nyo.